Okay, so hello guys, magandang araw sa inyo and welcome back again sa ating channel, ano, at sa panibagong video tutorial na naman. Okay, so bali kung mapapansin nyo, nandito yung ating Raider Fi. At kung nabasa nyo na nga pala yung ating title at yung ating thumbnail. Bali ngayong araw, tuturuan ko kayo kung paano mag-drive nitong ating Raider Fi. Ano, para sa mga walang idea at gustong matuto ng pagdadrive or pagmamaneho ng Raider Fi someday o balang araw, malay mo, hindi natin masabi, baka bukas ikaw naman yung magkaroon ng Raider Fi. Okay, so unang-una mga boss, kapag magmamaneho tayo ng Raider Fi, i-considered natin dyan, kailangan abot natin siya kasi medyo may kataasan itong ating Raider Fi. Ayun, sa height ko 5'7", ayun, sakto lang naman sa akin, 5'7" to 5'8". Pero kung medyo short kayo ng konti doon, titikyad kayo or titingkad kayo ng konti. So kailangan din natin i-take consider yon kasi kailangan natin ng balanse, ano, kasi hindi naman basta-basta yung motor na ida-drive natin. Okay, so next naman, before tayo mag-drive nitong ating Raider Fi, since manual ito, kailangan nito ng effort kasi nga lahat ng paa natin at dalawang kamay natin, or yung dalawang kamay natin at yung dalawang paa natin ay parehas na mag work or gagalaw. Okay, you know. So kasama na yon, dalawang kamay, dalawang paa, parehas yan nagagalaw habang nagda-drive na tayo or kapag ka nagda-drive na tayo. Okay, next naman yung mga controls o yung mga switches, mga button kung paano ba i-operate itong ating Raider Fi. So unang-una dyan mga boss, kapag ka first time natin, so syempre yung susi, ayan, may susi tayo. Kapag ka sinusi natin yan, ayan. So isang susi lang naman, hintayin natin matapos yung kanyang animation kasi naglo-loading pa yung ating fuel pump. Kasi tutunog pa yan, uugong pa yan. So kapag ka in-start nyo, for example, sinusi nyo ito tapos in-start nyo agad, may possible or malaki yung possible na matamaan yung ating fuel pump. Gawa ng ECU yung nagko-control dyan. So dapat tapusin muna natin yung paglo-loading ng animation dito sa ating dashboard. So ganun lang naman, pag sinusi mo, ayan, makikita naman natin dyan. So pagka sinusi mo, turn on mo, mag-on na yan.
Next, sa lock naman, may lock tayo dyan mga boss. Parang katulad ng mga typical na motor. So pagka binali natin yung manubela at inilock at ipinihit natin pa counterclockwise, magla-lock na yan. At yung ating shut or yung ating safety feature nitong ating ignition switch. Ngayon, para ma-unlock natin yan, so kailangan din natin ng susi dyan. So pipindutin lang natin at ma-open na natin, and then pwede na natin ma-unlock yung manubela. Okay? So next naman mga boss, nandito yung mga adjustments natin. So malalaman nyo rin naman to kapag kayo ay nagda-drive na or may-ari na kayo ng Raider Fi. So meron tayong select dito sa settings yan, sa clock, sa oil indicators, at etc. Yan, may mga adjustments yan. So next, dito na muna tayo sa mga controls niya sa left and right handle. So meron tayong katulad lang ng typical na motor mga boss, nandito yung kanyang flasher, left and right. Ayan, left and right sa off. And yung sa switch niya sa headlight, nandito siya, no? Hindi katulad dun sa ibang motor like Honda, yung mga style na Wave. So nandito. Yung sa Raider Fi natin, dito siya sa may left. So nandito yung park light niya, pa-park light yung ating dashboard at yung ating headlight. So may park light din dyan sa headlight natin. So kapag sinwitch on mo pa ng isang beses, headlight na yon. So iilaw lang yan or sisindi lang yan kapag nakabukas yung ating engine or yung ating makina. So off. Okay. So high and low, nandito na rin yan sa left switch natin or sa left handle switch natin. Tapos busina, yun. So yun lang naman yung mga function dito. Then sa kabila, electric starter or push start. Hindi katulad sa mga ibang motor mga boss, like NMAX, Aerox, Click, na kailangan mo pang pigain yung preno. So dito sa Raider Fi, i-start na yan kahit wala kang pinipiga. Okay. So ayun lang naman yung mga function. Then sa may right front nitong ating handle or ating manubela, nandito yung front brake. Okay, so front brake yan. And sa left naman, yung ating clutch, siyempre manual yung ating Raider Fi. Okay, so bali dito naman tayo sa gear shifter or gear shifting naman tayo. Kung mapapansin nyo mga boss, 6 speed itong ating Raider Fi. Yan, 6 speed manual transmission. So yung primera natin mga boss, laging paabante or pa down. Okay, so naka-primera na tayo niyan. Papansin natin yan dito, makikita mo naman yan dito sa dashboard, naka 1 ka. So kapag ka naka-neutral ka, lilitaw din naman yan, ayun, iilaw yung kulay green, which is naka-indicate ng neutral. Ngayon, since napababa yung primera natin, kasi nga yung ating Raider Fi is 1 down, 5 up. Okay.
So pagka pinremera mo yan, the rest nun mga boss, yung limang kambyo is pataas na lahat. Segunda, tersera, kwarta, quinta, sexta. Okay, paano yun mga boss? Paano yun bossing? Kasi yung neutral niya, 'di ba? One down tapos up. Paano yung neutral nun? Yung neutral kasi nito mga boss is lalampasan mo lang. Ano? Kumbaga lalaktawan mo siya. Okay? So kung mapapansin nyo dito sa dashboard natin, naka-primera tayo. Segunda, iilaw yung neutral kasi nga dinaanan mo na yung neutral. Tersera, then kwarta, the rest sunod-sunod na yon. Okay? Ngayon mga boss, marami kasing pagka first time, marami kasing ano bang tawag dito? Yung kapag ka ipapasok na nila ng segunda, eh akala nila segunda, uugong, eh naka-neutral pala. So maraming nagkakamali. So dapat pagka pinasok mo ng segunda, yung pwersa mo, lakasan mo yung pag-angat or yung pagkambyo pataas. Ayan. So from primera, segunda, tersera, mararamdaman mo naman yan. Okay? So balik natin sa neutral. Yun. So naka-neutral na tayo. Next naman yung pagmamaneho na. Okay? So since manual ito, dapat meron tayong timing dito, ano? Kasi nga manual, hindi ito katulad ng mga matic na scooter or yung semi-automatic na wave, ganon. So dapat may timing yung pag bitaw ng clutch at yung pag-apply ng gas or yung ating silinyador. Okay? So ayan, in-start na natin and then naka-neutral tayo. So kailangan nating pigain yung clutch lever natin. So piga muna, apak. So kapag ka naka-primera na tayo or first gear na tayo, so pwede naman yan mga boss, yung pinakadahan-dahan na ma-apply mo, pinakadahan-dahan na magagawa mong pagbitaw dito sa ating clutch lever is pwede mong gawin.
Yung
Gawin mo hanggat kaya mo. Okay? So katulad ng ginagawa natin, lalakad naman yan. Mapapansin mo, uugong naman yan. Yan. So wala tayong ginagawa dyan. Mararamdaman mo yung makina natin ay para siyang mamamatay. So dapat applyan mo siya ng konting gasolina. So for example, ayan, kapag ka nararamdaman na natin mamamatay siya, applyan natin ng konting gasolina or gas. Ayan. Okay, so neutral muna natin. And take note nga pala mga boss, kapag ka magda-drive kayo ng manual or kahit anumang motor na manual, so dapat relax lang kayo, no? Hindi kayo dapat matataranta. So yung excitement nandiyan naman na eh. Hindi mawawala yung excitement dyan kapag ka first time nyo, no? Okay? So Kapag ka naman first time nyo, normal lang naman magkamali. Natural lang naman yan. For example, naka-neutral tayo, primera. Then, siyempre, first time tayo, mabibitawan natin ng biglaan yung ating clutch lever. So, ang mangyayari, mamamatay lang siya. Kaya, ganun ka-importante na dapat abot mo yung tinatapakan mo or yung sahig or yung mismong daanan para hindi ka matumba kapag ka nangyari yung ganong scenario. So next naman, balik natin ulit sa neutral para safety tayo, umaambon na. Okay, so piga ng clutch, pasok, primera, makikita mo sa dashboard, naka number 1. Bitaw ng clutch, dahan-dahan, yung pinakadahan-dahan na kaya mong i-apply. Lalakad yan, apply ng konting gas. Okay lang naman mga boss na umugong yung makina, no? Okay lang umugong, no? So dapat ang pagbibitaw ng clutch, dahan-dahan. Yung pinakadahan-dahan, then kapag ka napalakad nyo na, yan, alalay kayo sa preno. Pwede nyong gawin ito. So dahan-dahan bitaw, gas, sakmal, tapos lalakad na yan, gas, dahan-dahan, sakmal. So kumbaga, pagpapalit-palitin nyo lang siya. Bitaw konti, gas, bitaw konti, gas. Tapos sasakmalin nyo para hindi mawala yung momentum ng makina. Okay? So ganyan lang yung gagawin nyo mga bossing, ano, kapag ka kayo ay first time. Ngayon kapag ka magpapasok naman kayo ng segunda or magsishift kayo ng second gear, pwede namang mabagal eh. Lalo na't nagpe-practice pa lang kayo. So ang gagawin nyo, sakmalin nyo lang at ikambyo nyo paangat. Papasok na yung segunda. Okay? Ayan. So makakapag-drive na kayo ng manual na motor. Then ang next nyo gagawin mga boss kapag ka kayo ay nagda-drive na ng manual, no, since itong Raider FI natin ay disc brake, so napakalakas ng preno niyan. Disc brake yung harap at disc brake yung likod. Ayan, so disc brake. So napakalakas niyan. Kaya dapat kapag ka magpepreno tayo, alalay lang. Okay? So let's go. So normal lang naman magkamali mga boss, kaya dapat yung focus natin hindi na mawawala yan. Okay? So sakmal clutch, cambio, primera, bitaw clutch, apply konting gas. Kapag ka mamamatay na, apply ng dagdagan natin ng gas. Lalakad na siya. Pagpapasok tayo ng segunda, sakmal clutch, magpe-free wheel ka, pasok segunda, bitaw clutch, konting gas. So tuloy-tuloy lang at ayun. Ulit, sakmal clutch, tresera, konting gas, bitaw clutch, dahan-dahan. At ayun. So bali, Ayun. Bali hanggang dito na lang mga boss, ano. So kapag ka napalakad nyo na or napaandar nyo na yung inyong Raider FI, so yun na yun, history na yun, marunong na kayong mag maneho or mag-operate ng manual. So bali hanggang dito na lang at sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.